The situation has become more dire than it was before.
Nababahala si Pangulong Bongbong Marcos sa patuloy na paggawa ng Tsina ng mga base militar sa West Philippine Sea. Pero ang mas ikinababahala niya, 60 nautical miles o 111 kilometers na lang ang layo ng pinakamalapit na base. Kasing layo lang ito ng Clark International Airport mula sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3. Pinangalanan niya rin ang People's Liberation Army o PLA ng China bilang responsable sa paggawa ng mga base.
The nearest reefs that the PLA have started to show interest in terms of slowly using these atolls, these shoals, as a basis for building. Bases, really, is what they are, have come closer and closer to the Philippine coastline.
Sabi ng Pangulo, dapat pang palakasin ng Pilipinas ang alyansa nito sa ibang bansa gaya ng Estados Unidos. Bago bumalik sa Pilipinas, nakipagpulong si Presidente Marcos sa mga opisyal ng US Indo-Pacific Command. Ito ang base ng mga tropa ng Amerika sa Hawaii at pinakamalaking Unified Combatant Command nito. Nag-alay din siya ng mga bulaklak sa mga nasawi sa Pearl Harbor noong ikalawang digmaang pandaigdig.
My message has always been firm, simple, and clear. The Philippines will continue to be an engaged and responsible neighbor and partner, always finding ways to collaborate with the end goal of mutually beneficial outcomes, namely peace, stability, and prosperity in the Indo-Pacific region.
Kinakailangan daw ang pakikipagpartner sa ibang bansa para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Muli rin siyang nanindigan na hindi ibibigay ng Pilipinas ang kahit katiting na teritoryo nito sa mga dayuhan.
Will continue to be an engaged and responsible
Kabilang daw sa plano ang pagdaragdag ng pondo para mapalakas ang sandatahang lakas at Coast Guard ng bansa. Pero giit niya, wala siyang kakampihang bansa sa tila arms at nuclear race na nangyayari.
goal of mutually beneficial namely,
Kanya ring nabanggit na ang Estados Unidos ang main partner ng Pilipinas sa mundo.
smaller countries like the Philippines are grappling with the need to enhance our security capabilities alongside allies and partners and amidst larger regional players.
Nasabi rin ng Pangulo na babahala siya sa epekto sa kalikasan ng paggawa ng China ng artificial islands.
Kung kaya't nilapitan na raw niya ang Malaysia at Vietnam para makagawa ng kanilang sariling Code of Conduct. Ito ang magiging batayang legal na kasunduan ng mga bansa kung paano sila kikilos sa South China Sea. Bagamat matagal nang nag-uusap ang mga miyembro ng ASEAN at China ukol dito, hindi pa rin ito naisasapinal. Rex Remitio, CNN Philippines.